Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Ahem. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa ating po pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay at nakatutok dito sa ating programa at maging sa mga kababayan natin sa abroad, sa anumang panig ng ating mundo. Magandang magandang araw sa inyong lahat. At syempre binabati natin, pinasasalamatan ng uh, mga bago natin mga subscribers. Naway lagi namin kayo makakasama sa mga talakayin at sa mga pinag-uusapan natin dito sa ating programa. At syempre binabati din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. At syempre binabati din po natin ang ating mga kasamahan at membro ng ating samang Civilian Anti-Crime Group Brotherhood. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, ay pag-uusapan po natin yung mga usapin at napaka-importanteng usapin dyan sa Senado, no, tungkol nga po dito sa National I D at sa pera po na kung saan ay bakit kailangan pa na uh, ipagawa sa ibang bansa. So yan po yung ating tatalakayin sa araw nito. Okay, para po hindi na po tayo magtagal, panoorin po natin itong kaganapan at itong naging usapin dyan sa Senado tungkol po sa uh, National I D na hanggang ngayon ay hindi pa naipamimigay sa lahat ng ating mga kababayan at maging ang naging tanong po ni Senator Raffy dito, bakit kailangan pa na ang pera natin ipagawa sa ibang bansa? Uh, yan po yung ating uh, bibigyang reaksyon.
Mister Chair, uh, I just have some notes uh, uh, that uh, the designs are actually Uh, approved by the PhilSys Policy and
Pero bago niyan, sir, pakisagot lang, bakit niyo po inarbor sa P S A? Di ba dapat P S A na ang maghanap ng agency, government agency na para uh, uh, gumawa ng national I D? Uh, para sa akin, di ba dapat yung ano, National Printing Office ang may capability din? O kayo po meron din kayong capability sa B S P, bakit po kinakailangan yung
Uh, na-request po ang B S P na tumulong.
Hindi po, inarbor niyo po, kayo po ang nag-request, hindi po, hindi po ni-request ang B S P. It was the B S P who requested from the P S A na kung pwede sa inyo lang po ipasa para hindi na po magkakaroon ng bidding kasi government to government arrangement, so there's no need for bidding. Yun po yung purpose niyo eh, para hindi na magkaroon ng bidding, tama?
Mister Uh, Mister Chair, may The National Statistician is head of the P S A is here.
Like to, can you answer? Yeah, go ahead, go ahead. Okay, so Parang traffic controller tayo.
Maybe can, uh, directly answer.
Eh. Sino talaga makakasagot?
Uh, thank you, Mister Mister Chair.
Uh, okay, Yeah, yeah. Our national statistician.
Yeah, um, Yeah, Senator, the uh, original uh, plan to uh, for B S P to print the uh, national I D uh, was uh, ordered by former President Duterte.
Mister Map.
Uh, so it was given to them. But B S P is one of the three uh, printing agencies. Uh, you're right, N P O, A P O, and B S P can actually print. So they are they are the ones.
So bakit sinubcontract pa kung kaya pala i-print ng B S P yung uh, I D? Ang national I D, ba't kinakailangan i-subcon?
Uh, the ball is back with you. Uh, Deputy Governor.
Kasi uh, ako, hulaan ko, ano? Manghula lang ako. Okay. Kasi pinapaboran yung isang contractor at mukhang meron natang kumita rito na malaki.
Yeah, Deputy Governor.
twenty-eight billion pesos na contract.
Uh, that's a huge contract. Yeah.
Um, yung detalye po nung ano, kasi hindi ako talagang na
Who, who would know in the B S P uh, about this?
I, I would know.
Ah, Sec Ben, yeah.
I was governor when that happened, but the, the decision to have B S P print was the president's decision for B S P.
Ah, ganun ba? Okay.
And we have competitive bidding. May bidding po yan. Competitive bidding. Hindi po binigay lang namin sa...
Was there a bidding?
There was a bidding by B S P.
Was there? At nanalo po?
Yes, May bidding po May bidding po yun.
I don't think so. Can we see that? Okay. And then follow up, follow up. Bago ko umalis dahil nag- na- nag-permission ako kay Wayne. Doon din po sa pagpagawa ng pera, di ba nagba, nagbago tayo ng design sa one thousand notes natin? Ah, bakit hindi po dito natin ginawa, pinimprenta? Ba't kinakailangan padalhin sa Australia? At again, nag-subcon na naman. Wala bang kakayahan yung B S P na i-prenta yung sarili nating pera? At ito pa po, nasa ba itong pera nito?
Ako po ang governor nung na dinesisyon na namin yan. Wala pong capability rito sa Pilipinas because we are shifting to polymer.
Okay.
And so we We, we, I talked to the governor of Australia, so they...
shift to polymer. So, so itong mga pera ito, pinapagawa na sa Australia?
G to G po yan, G to G. Opo.
Kaya nga, so, di ba meron dito yung security, ano, um, tawag nito, uh, security features. Kaya natin pinasa Australia. So, bakit yung Australia ang gagawa ng security features na yun? Bakit kinakailangan ipagkakatiwala sa Australia and Australia ibabalik sa atin?
Ah, nasa design po namin yan.
Yung mga nakaraang pera na ginagawa natin ng B S P, pinapadala rin ba sa ibang bansa?
Hindi, hindi pa. Yung, yung, uh, because we have the capability to do that here. Pero yung polymer po, wala po tayong capability.
So, ba't kinakailangan pang polymer? Bakit hindi lang tayo binago natin disenyo and then kaya, niya, kaya naman pala natin gumawa ng security features?
There was a decision, uh, every ten years, nagpapalit po ng disenyo yung uh, uh, Pilipinas, ang B S P.
Kaya nga, change the design, change the design, but yes, change the design, pero dito pa natin gawin.
Ah. Pero wala wala nga po uh, capability for polymer production.
Kailangan natin, Bakit kailangan pumunta tayo sa polymer? Who made the decision na kailangan pumasok tayo sa polymer?
Uh, Central Bank Monetary uh, Board decided.
Well, what
because it's safer, it's, it's more economical.
Well, Anong pinagkaiba? Wait a minute. Anong pinagkaiba nung uh, nitong perang ito at saka sa dating pera? I've seen the, the data na uh, for the past ten years, uh, forty-seven million lamang ang na, nahuli ninyo ng mga nag-counterfeit ng pera natin. seven million pesos lang worth for so many years na ibig sabihin na na napeke ang mga peking pera na kumpiska ninyo. So, kumparahin mo yung seven million pesos na nalugi, seventy nalugi o na-counterfeit na pera sa bagong disenyo na gagastos niyo by the billions, eh bakit pa tayo nagpa-polymer? Ba't di lang tayo pagpatuloy, ibang disenyo, ibang itsura, pero yung, yung pa rin mga security uh, uh, features na gamitin tulad ng ginawa niyo sa dating mga pera? Ba't kinakailangan pa i-
Your Honor, we, the Monetary Board made the decision, it's cheaper. I, I know because it's, yung mga pera po natin dati, after three months, gas, wala na po, hindi na magamit. It's cheaper and that, that is also recyclable after, after it's, and uh, yan po, because of the pandemic especially, pwede yung ano ng alcohol ho yan, yung current money ho natin, hindi nyo pwede lagyan. <laughs> Uh, mag-smudge po yun.
Na, na, na wala na yung abaka.
Pinag-aralan rin po namin yun. And that's a very small part of the money po.
Yeah, it can, they, they can always use the reason, pinag-aralan, pinag-decide ng board. Wala talagang gusto mag-amin ng kasalanan. Yung bang talagang sabihin, it was me, it was my decision, and I'm to be blamed, period. Palaging nagtuturuan. Ganun din sa kabilang hearing na pinuntahan
I assume, I assume responsibility, sir. It was my decision when I was governor.
Okay, very good. Last na lamang po. So, kailan, kailan uh, B S P, kailan matatapos yung national I D natin?
Uh,
Statistician, statistician Mapa.
Um, thank you very much, Mister Chair. Uh, right now, uh, Senator, uh, we have uh, registered already eighty million Filipinos to the national I D. Uh, this uh, is about eighty-seven percent of the uh, ninety-two million target, which are the five and above. Uh, five kasi hindi pa po tayo magre-register dun sa zero to four. Uh, now, dun sa eighty million na na-register
Okay, sige po, eighty million na para mapabilis na.
forty-two million po yung cards na na-print ng forty-two.
Pakisagot ulit, ano nangyari po doon sa nagkamali na disenyo na kailangan babaguhin?
Yung mga Ay,
twenty million mahigit. Ibabasura na ho ba yun yung mga...
Hindi po twenty million yung mga may uh, defects, ano? Uh, ito po ay pinapalitan, pin- piniprint ulit ng uh, B S P service provider for free po yun. Under sa kanila.
Hindi natin magbayad. So bakit nung umpisa pa lamang uh, nalaman nyo natin baka magkakaproblema, bakit nyo ipagtiwala pa rin gawin doon sa kumpanya na yun na kinontak ninyo, eh, hindi pala nila kayang gumawa at isang beses pa lamang walang pagkakamali.
We uh, requested uh, B S P, uh, Senator. Uh, in fact, we wrote him a letter uh, because the President also uh, instructed B S A to look for additional service provider so that it can fast-track the printing of the Phil I D cards. So we requested the B S P if uh, the service provider can uh, print up to fifty million at the end of the year so that we can have another service provider that can continue the remaining cards.
Next year, matatapos na ba lahat ng
Um, we are uh, we are waiting for the decision from the B S P if they can uh, cut the uh, current service provider.
So wala po, hindi niyo pa alam kung next year sa isang taon?
Uh, our target, uh, Senator, is that uh, if the B S P agrees uh, that uh, fifty million, para mag-stop ang service provider fifty million, and then we will get another uh, service provider because we really need another line. Uh, at the current output, uh, we cannot finish it uh, on time. We need another line. Uh, so if we have another line, this would uh, mean a uh, quicker uh, release of the Phil I D. So we have substantial uh, by next year po.
So by next year, meron tayong mga national I D na magagamit na ng mga tao. Okay, sige po. Yun lang po. Thank you, Mister Chair. At uh, thank you, um, Senator Win. Thank you so much.
Ayun mga minamahal ko mga kababayan, ano. Sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, nung panahon po kasi ni Duterte, siya po yung nagpanukala niyan eh, na magkaroon ng national I D. Ngayon, pinondohan nila, nag-usap-usap sila, napondohan ito at uh, hindi pondohan, talagang maglaan ng uh, uh, twenty-eight billion, hindi po milyon ha. Yung twenty-eight billion na yan, pwedeng mapuno pag ang kwarto mo ay uh, ang sukat ay uh, eight. eight sa palibot, eight din pataas. Diba? eight by eight. Puno yan sa pera. Biro mo.
twenty-eight billion ba naman? Diba? Eh yung one billion nga, halos siguro hindi na magkasya yan sa isang uh, malaking attache case. Diba? Yung one billion na yan. So ang nangyari, dahil siguro nung nasa kamay na nitong B S P o, o itong N P O o itong uh, P S A, yung eight eighty, uh, to, uh, twenty-eight billion, nataranta na sila. Ha? At balita ko, dahil si Duterte nga ang nagpanukala nito, nagkaroon ng sabwatan, nagkaroon ng nakawan. Kaya, nung nakupit na nila yung mahigit sa twenty billion at eight billion na lang ang natira, humanap sila ng isang uh, uh, printing company na may kakayahan na gumawa ng mga I D. Doon nila pinaprint at pinatrabaho. Ha? Kaya po uh, sinabkontra, kaya po uh, uh, inarbor nitong B S P dahil po may balak na sila na pag naibigay na yung twenty-eight billion ay kukunin na nila yung twenty billion. At yung eight billion na lamang po ang igagastos nila para po magkaroon ng national I D ang ating mga kababayan. At para may maipakita sila na may national I D nga na naprint. Ang problema, dahil nga sa binarat nila yung presyo ha, sa paggawa ng national I D dito sa kanilang kinuha na isang kumpanya na mag-print, mag-iimprenta ng I D na ito o gagawa ng I D na ito, eh siyempre binarat din ng kumpanya nito yung materyales. Dahil sa binarat nila at hindi nila ibinigay yung totoong uh, budget, nagkaleche-leche na. Nakukuha niyo mga kababayan. Sabi nga, kapag sa umpisa mali na yung ginawa mo, magtatapos yan ng mali at hindi maganda at mauuwi sa ganyang usapin. Salamat na lang po at na-open po ni Senator Raffy Tulfo yung usapin dito dahil kung hindi, habang buhay tayo magiging engot o tanga o sunod-sunuran na lang sa mga nangyayari sa gobyerno na hindi natin alam na naninak, ninanakawan na tayo ng bilyon-bilyon.
Sa madaling salita, nagtuturuan sila. Hindi na nila alam kung sinong ituturo. Paano sila magtuturuan? Eh wala na sa administrasyon yung mastermind nila. Diba? Wala na sa kapangyarihan. Pag umamin sila, madali silang maswak sa kulungan. Diba? At malamang, yung bilyon-bilyon na yan, nakuha na nila. At alam din nila na kapag kamalakihan na yung ninanakaw nila, eh, hindi basta-basta estapa yan. At hindi, hindi rin basta-basta kaso ang aabutin at walang piyansa yan. Diba? Dahil mga public official sila. Nabubuking na po yung mga katarantaduhan na ginagawa ng dating administrasyon. Diba? Eh dapat nga, dalawang taon na tapos na yun eh. Sabi naman itong tulonggis nito, hindi daw totoo na twenty million yung palpak na pagkagawa. Dahil pinapalitan naman daw. Ganon? Sa tingin nyo, papayag yung printing press na inano nyo? Ah, uh, kinuha ninyo para siya ang magtrabaho niyan? Kasi ang nangyari ganito, sila yung nagpakana ng usapin na yan na magkaroon national I D. Nung sa hawak na nila, hindi na sila ang nagtrabaho, nangumisyon na lang sila. Siyempre, sino ba ang unang-unang mangungumisyon dyan? Ito bang mga maliliit na to? Natural. Yung nag-ano niyan, yung director niyan, yung nagpangulo niyan at nag-ano niyan. Diba? Wala na. Takot din sila magsalita. Dahil tutudasin sila ni Duterte. Anong gusto nila? Magsinungaling? Magturuan? O mamatay? Diba? Galing. Ngayon, tingnan mo tong mga tulongges na to, kung di ba naman mga inutil. Nagpagawa ng pera sa Australia. Dahil ang sabi, wala daw capability itong ating uh, uh, gobyerno o ating bansa na gumawa ng sarili nating pera. Bakit? Kasi wala daw polymer. Eh bakit dati naman tayo hindi gumagamit ng polymer? Di ba? Kasi mamum- doon sa Australia, pag ang singil doon, halimbawa kada sa isang libo ang singil nila doon eh sa Pilipinas eh one hundred. fifty-fifty sila dyan. So sino magkakapera? Eh di yung gobernador. Diba?
Maganda nga pera natin. Pero may pera din. Alam nyo, mga negosyante yung mga yan eh. Diba? Marami silang estilo. Pati yung ating uh, pera sa ating bansa, nininegosyo ng mga santambak na mga inutil at mga magnanakaw at mga mandurugas na mga tao. Mayayaman kayo. Mayayaman din kayo sa pagiging mandurugas at mga hayop at mga traidor. Ha? Biro mo. Pati yung ano natin, ha? Pati yung security picture ng ating uh, pera ipinagkatiwala sa Australia. Eh paano ko yung mga taga-Australia na yan pumunta dito sa bansa? Diba? At unti-unti na pala siya, may, may mga kilala na sila dito na pinapadala nila ng, alam niyo na, di ba? Pwede yung magdala ng pera dito paunti-unti. Pwede yung, marami silang pwedeng uh, gawin. Eh biro mo, pera ng ano natin, security picture ng ano natin, alam ng Australia. Di ba? Maraming pwedeng mangyari. Kundi ba naman mga tolongges at mga bobo yung mga... Dahil sa gusto nila magkapera, sumasideline sila, hindi kontento sa sweldo nila. Gusto nilang maging isang bilyonaryo. Ayan. Yan po ang nangyayari sa bansa natin. Na dapat yung mga pera na yan na hawak nila, mga bilyon-bilyon, ay nasa atin. Itinutulong sa atin. Pero wala, nasa mga kamay nila. Mga kababayan, punong-puno na po tayo ng kabulukan. Punong-puno na po tayo ng mga inutil at mga magnanakaw na mga politiko at mga nasa gobyerno na akala mo ay mapagkakatiwalaan pero mga ahas at mga traidor. Mga kababayan, wala na talagang pag-asa itong ating bansa sapagkat napu- na, napamumugaran na tayo ng mga politikong korap, mga magnanakaw, mga mapang-abuso sa ating bayan. Isa lang pong masasabi ko, sana magwakas na yung mga ganitong mga serye o pangyayari sa ating bansa. Sana mabuksan ang kaisipan ng bawat isa na niloloko na lamang po tayo ng mga taong nasa gobyerno. Ninanakawan po tayo ng mga tao nasa gobyerno.
Tinatapakan na po at inaalis sa atin yung karapatan ng mga taong nasa gobyerno na dapat tayo ang magpakasasa. Pero iilang tao lang ang nag, nagpapakasasa at nagsasaya sa pera na dapat ay pakinabangan ng buong bansa. Bilyon-bilyon ang pera na ang may hawak ay iilang tao lang. At iilang tao lang ang nagpapakayaman, nagpapakasaya. Samantalang napakaraming mga kababayan natin ang mahihirap, nagdurusa, nagugutom dito sa ating bansa. Sana mabuksan ang ating mga kaisipan. Sana isang araw magkaisa tayo sa isang layunin na dapat na magkaroon na talaga ng tunay na pagbabago dito sa ating bansa at maalis na yung mga magnanakaw na yan at magkaroon ng isang magandang sistema na hindi makakagawa ng anumang mga bagay o mga pagnanakaw o pang-aabuso yung mga taong nasa ating gobyerno. Sana magkaroon tayo ng isang matuwid at matalinong presidente na siyang magtuturo at magbibigay leksyon sa mga taong traidor at magnanakaw at mga taong mapang-abuso sa ating mga kababayan. Muli po sinasabi niyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.